Nagsalita na po yung gobyerno natin regarding po dun sa isa nating kababayan na binitay noong October five. So pa- panoorin at pakinggan muna natin, okay?
Itinuloy na nitong Sabado ng Kingdom of Saudi Arabia ang parusang bitay sa isang Pilipinong inaresto dahil sa pagpatay. Ang Migrant Workers Department, inaayos na ang pag-uwi sa kanyang mga labi. At nakatutok si Joseph Morong.
Dahil sa away pera, kaya pinatay sa pamamagitan ng pangmamartilyo ng isang Pilipino sa Saudi Arabia ang kasosyo niyang Saudi Arabia noong taong twenty twenty.
The victim was asking uh, our kababayan um, for his share in the profits or something, and they had a money dispute, and that led to the confrontation. Pleaded guilty to the crime.
Tinangka pa raw niyang ipadala sa Pilipinas ang labi ng biktima pero nahuli lamang sa pantalan. Sinentensyahan siya ng bitay noong twenty twenty-two. Pero napospone niya noong twenty twenty-three dahil sa sulat ni Pangulong Bongbong Marcos sa hari ng Saudi Arabia. Gayunman,
Ayan, dun sa mga nagko-comment, wala daw ginawa yung administration Marcos. Kung narinig nyo ha, na-postpone, no, hanggang twenty twenty-three. So nagsulat si President Marcos sa hari ng uh, Kingdom of Saudi Arabia, pero natuloy pa rin. So ibig sabihin, um, may ginawa pa rin yung gobyerno natin, hindi ba? So handang magbayad as a blood money yung gobyerno natin, pero yung pamilya na pinatay, uh, hindi sila tumanggap ng pera. Sabi nga, kung buhay ang kinuha mo, buhay din ang kapalit. Pagtuloy natin.
tinuloy nitong Sabado ang pagbitay sa Pilipino sa pamamagitan ng kisas o retribution.
Eye for an eye in essence. If you kill somebody, qisas means you will also be executed.
Alinsunod sa hiling ng pamilya ay hindi na siya pinangalanan. Ayon sa D F A, ginawa ng gobyerno ang lahat tulad ng pag-alok ng blood money para sa kapatawaran ng biktima ng pamilya. Tumanggi ang pamilya ng biktima na harapin ang kinatawan ng Pilipinas at tinanggihan naman ng Pilipino ang alok na makita ang pamilya niya sa huling pagkakataon.
Thoughts and prayers are with them. Um, and uh, we will. I, I, there is nothing that one can do to, to uh, make it uh, whole, but we will do our best.
Kahit ang gobyerno ng Saudi ay humanap ng paraan kung kaya pang maisalba ang buhay ng Pilipino, pero
It's a terrible tragedy, and uh, there was very little we had left to do. We had very few options left. Uh, we tried everything, and for many, many years. And uh, the, the Saudi government uh, really uh, tried to uh, look and to be sure that uh, the judgment uh, uh, of hanging uh, was, uh, was actually deserved.
inisakaso rin ng D F A ang fifty-two thousand riyal na sweldong hindi pa nakukuha mula sa employer nito para maibigay sa kanyang pamilya. Ayon sa Department of Migrant Workers, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Foreign Affairs.
Ayan, so yan, napa, uh, lino, liwanagan na, na po kayo, no, doon sa mga against kay President Marcos na walang ginawang gobyerno natin. So matagal na rin pala to, no, almost uh, four years, tapos na-extend lang noong twenty twenty-three. So ginawa ang the best, ginawa ng best yung uh, para mailigtas yung kapwa nating Pinoy. Kahit nga yung bansang Saudi para maligtas yung uh, Pilipino, pero wala, batas pa rin talaga nila. Kahit presidente, di ba? Kahit presidente, wala pa rin nagagawa kasi batas is batas. So ayun, uh, sana ano na lang, condolence na lang po sa pamilya natin at ma matahimik na po tong issue natin. So marami pa po tayong aabangan, no? Sana wag, wala na pong maulit ito. Okay, ngayon pa lang, uh, aksyon na na ng gobyerno. Maaga pa lang, aksyon na na yung gobyerno yung mga susunod na ganito. Kasi balita ko mayroon pang mga naka, nakapila. Siguro sa next video gagawa ko ulit ng uh, content, no, regarding kung iilan may nakapila pa. So ngayon pa lang, asikasuhin na ng gobyerno natin para hindi na magiging katulad nito, hindi na yung huli ang lahat. Okay? Ayan, so sana mag-ano na lang tayo, pagdasal na lang po natin yung uh, labi ng ating kababayan. Condolence po sa pamilya ng ating kababayan.